So, at ayun guys, so labis-labis lang pasasalamat ni Mr. Rekta Vlogs dahil hindi ko akalain na maubos yung balot natin ngayong gabi kahit na hindi natin nilalako, no? So usually guys, pagod naman talaga ako kanina kaya umaasa din ako na sana maubos yung balot natin ngayong gabi. At yun guys, dahil nga yun sa inyo at sa mga customer natin, sa mga suki natin na so hindi din ako pinabayaan, no? Wow. <laughs> So hindi din tayo pinabayaan. So yun guys, ito na lang po yung ano natin. So thank you so much po sa mga bumili po ng balot ni Mr. Rekta Vlogs ngayong gabi, ngayong araw, sa oras na to. Kasi madami po talaga yung niluto ko kahit na madami po talaga yung niluto ko kanina. So akalain ko talaga hindi mauubos. So maraming salamat sa mga nagbigay ambag dahil isa naman pong pangarap ang maisasakatuparan dahil po sa mga binabayad nyo. So paulit-ulit ko man po itong sabihin, naramdaman ko po yung labis na pasasalamat at parang pagpapala na kahit na papano talaga guys, hindi ko lubos maisip na mangyayari yung sobrang mabilis na pagkaubos ng aking balot. So yun ay lahat po yun ay nakalaan din, may nakalaan din po lahat ng mga kinikita ko sa inyo ay nakalaan din po yun sa pangarap ng iba na mga karapat dapat na abutan ng kahit na anong pangangailangan nila, no? So yun, salamat, maraming maraming salamat nga po pala lalo dun sa nagpakyaw, sa nakalimutan ko yung pangalan pero close friend ko yun. So maraming salamat sa iyo, ma'am, yung taga Mabini, ano. So maraming salamat sa iyo sa mga nagpakyaw, sa mga humahabol pa pero wala nang naabutan. So maraming salamat at sana huwag kayong magsawa sa aking balot, no <laughs> guys. So sana nasarapan kayo lalo sa suka na Mr. Rekta Vlogs. Okay guys. So yun, <clears throat> Yun, labis talaga ako nagpapasalamat dahil sa hindi nyo rin ako pinabayaan. So, yun, sa mga nanonood ng live ni Mr. Rekta Vlogs habang nagtitinda tayo ng balot, maraming maraming salamat din po sa inyo. So, ito na lang po yung natira sa atin, pantakip sa balot. So, maraming salamat po guys, at yun lang po yung gusto kong iparating, yung labis na pasasalamat at hindi nyo pagpapabaya kay Mr. Rekta Vlogs. Ayan. So, option B ko sana is ilako na lang yung balot kung hindi maubos dito sa aking pwesto, pero dininig tayo, no? So napakalakas natin kay G na maintindihan niya yung kung ano yung layunin natin, ba't natin to ginagawa. O yun. So yun, at maraming maraming salamat po ulit at magandang gabi sa ating lahat. Then God bless. Mr. Rekta Vlogs is on your way. Balot, balot.